Manghihina man ang aking katawan at isipan, kayo o Diyos ang aking kalakasan. Kayo lang ang kailangan ko magpakailanman. Mga Awit seventy-three, talatang twenty-six. Inihahandog ng Cool ninety-seven point five ang programang My Portion Forever tuwing araw ng Huwebes, alas kwatro ng hapon sa pangunguna ni Sister Ellen Calzado. My Portion Forever, dito lamang sa Cool ninety-seven point five.
Magandang hapon po muli. Welcome sa ating program, My Portion Forever, dito po sa Cool ninety-seven point five D W L Y F M, Baguio City. Kumusta po? At uh, kung tayo ay tatanungin, may sizes ba or, or dimension ba yung pagiging matapat or yung faithfulness? Yan po ang ating uh, i-touch up ngayong hapon. Let's pray. O Lord God, kayo po ay tapat at mapagmahal. Kami ay lumalapit and humbly umaasa sa mga biyaya at wisdom mula sa inyong mga salita. Cleanse us, Lord, and speak to us, to our hearts and soul. Breathe life into our souls, Lord. Be our speaker. We praise and thank you in Jesus' name. Amen. Sabi po dun sa First Thessalonians five twenty-four, the one who calls, who calls you is faithful and He will do it. So yung faithfulness, pagiging tapat, katapatan, ibig sabihin ay pagiging truthful and firm. Maraming uh, forms and anyo ito, scripturally. Si Jesus sa kanyang mga disciples, ang hinahanap niya, tinuturo niya ay truthfulness or integrity. Sabi niya, yes means yes and no means no. No gray area, sabi niya. Si Saint Paul naman, yan ang tinuro niya sa mga churches na iniput up niya pagdating sa behavior at sa pagiging uh, charitable, maging matapat daw, no? So, faithfulness nowadays, tayo ngayon na nabubuhay sa kasalukuyang panahon sa ating society, as we can observe, parang minsan parang temporary burden or duty lang, sa, lalo pagdating sa relationships. And madalas, hindi naman lahat, nakadepende kung hanggang kailan lang.
So, ibig sabihin, pag hindi na masaya, nawawala rin yung faithfulness. At sa ating kultura naman, sa ngayon, yung yes, ang daming meaning. Yung no, ganon din, marami na ring meaning at meron pa ngang double meaning. Pero biblically, it points to malice. Yan. Dapat yes and yes, no or no. Ganon ang turo, no? So, faithfulness sa isang adhikain or sa isang tao, admirable yan, kahanga-hanga pag may nakita tayong isang faithful or matapat. At uh, desire din natin yan na maging ganyan tayo, di ba? Kahanga-hanga, pero ewan ko kung uh, ine-expect nga ba. Sa definition ng tao, ang faithfulness may hangganan at conditional. Pero yung faithfulness ng Panginoon, yung God's faithfulness, halos karamihan sa mga biblical references, it is all about God. Kasi yun yung kanyang character, no? And uh, isang eksena, we go back to the times of Jeremiah, kasi talagang crisis itong time na to, eh, no? Yung pagbagsak ng Jerusalem and God's temple, ito ay nagdulot ng total destruction by the Babylonian army. Ang sabi nga sa scriptures, no two stones on top of each other, walang natira. Naging ground zero and all the survivors ay taken captive, ano. Dumating yung panahon na yung chosen people, the chosen nation, madaling makita, and it was easy for them to say na yung uh, chosen people, uh, pinalagay nila na sa kanilang sarili that they were chosen for catastrophe, no? Kasi ang nangyari, the link between heaven and earth, eh, nasira. Na broken yun. So, dun sa Lamentations, Book of Lamentations at or Panaghoy na sinulat ni Prophet Jeremiah, napuno siya ng anguish and grief. Mula dun sa pangyayari, the book is about a cry of anguish from the rubbles and ashes. No? However, sa gitna nun, may isang uh, lumitaw na astounding declaration. Yung devastation kasi ay nagdulot ng isang ultimate crisis of the faith. Na yung mga chosen people noon, they were questioning yung pagiging chosenness nila, kung totoo nga ba na sila ay pinili. But the prophet Jeremiah, Uh, nakakita siya ng pananaw na mas mataas kesa sa despair at mas malaking pananaw kesa sa nakikita sa mga circumstances na nakapaligid sa kanya noon. Nakita niya rito sa gitna ng dusa at kapighatian at pagkawasak, nakita niya ang katapatan ng Diyos na hindi sila iniiwan or pinabayaang ganun na lang. Yung pagkaunawa ni Jeremiah about faithfulness, yun yung uri ng pagkaunawa na gusto ng Diyos na makita sa kanyang mga anak at gusto niyang magkaroon tayo. Yung kanyang mga anak at kanyang mga niligtas. Ang sabi dun sa Lamentations three twenty-two to twenty-three, ito po yung sinabi ni Prophet Jeremiah. From verse twenty up to twenty-three, basahin ko po. I well remember them, and my soul is downcast within me. Yet this I call to mind, and therefore I have hope. Because of the Lord's great love, we are not consumed. For His compassions never fail. They are new every morning. Great is thy faithfulness. No? And gaya nila noon, baka hindi rin natin ma-figure out kung paano exactly siya magiging faithful sa atin. But He will, He will. Kung paano man yon, mahalaga para sa atin, sa kanyang mga anak, sa mga naniniwala, na iwanan or ipagkatiwala natin sa kanyang mga kamay. When we say bahala na, we ascribe to someone greater, someone powerful, divine, and sovereign. Sa ating language, nag-ugat yan dun sa bathala. Ibig sabihin ay Panginoon or Diyos na mas mataas at kailangang sambahin, na may kapangyarihan at authority sa atin. Doon din galing yung salitang siya ang mamamahala, siya ang namamahala, which speaks of authority and power. Kaya nga we say bahala na. Yun, pinag-contract lang. So, faithful means, ang ibig sabihin ng pagiging faithful is always keeping promises. Always true to His words. Walang lies doon. And is never fickle-minded. Walang pagdadalawang isip. Yun ang katangian ng pagiging matapat. Faithfulness means hindi sumasakay, hindi sumasakay sa mga cultural trends lang or popularity census. Faithful means constant, uh, utterly devoted, and unchanging. Yan, ano. And the scriptures strongly suggest faith pleases God. And we are to be like Him. Yun ang ini-exhort biblically.
And sa ating pamumuhay, sa bawat araw, faithfulness must be a fruit of the Holy Spirit, hindi lang yung labor natin. At sabi nga dun sa, basahin ko sa inyo, ito yung sinasabi sa Galatians five twenty-two. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, and faithfulness. Isa sa mga works ng Diyos sa atin, at siya rin ang naglalagay sa atin ng desire or hangarin upang maging mabuti at maging matapat. So, yung God's faithfulness and love lagi yang magkasama, laging magkarugtong, it endures forever. Sabi sa Bible, hindi kukupas or hindi lilipas. Unending. And God keeps us because He is faithful, kagaya nung ginawa niya noong Old Testament, nung panahon ng desperation, like yung naranasan ni na Jeremiah. We are not consumed, sabi niya. And magandang alalahanin, ang kanyang mga anak tayo ay human, but God intended us to be with the Holy Spirit dwelling in us. Dapat may uh, Holy Spirit na namumuhay, the Spirit of the living God dwelling within us. And yung faithfulness naman, possible na maging tapat tayo. Ano yan eh, journey. If we are holy and always dependent on God. Yun naman kasi ang gusto niya eh. And a faithful person lives constantly with God. Yan po yung sabi ni Clement of Alexandria. At uh, sabi nga dun sa Matthew five, Matthew five twenty-five, yung commendations ng Panginoon sa mga faithful. Verse twenty-one, Matthew twenty-five twenty-one, His Lord said to him, "Well done, good and faithful servant. You were faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord." And dun sabi sa twenty, verse twenty-nine naman, "For to everyone who has, more will be given, and he will have abundance. But from him who does not have, even what he has will be taken away." So yung may faith, dadagdagan pa. Siyempre, dadagdagan pa ang ipagkakaloob at uh, ipag, ipamamahala sa kanya. This talks of stewardship eh, mapapagkatiwalaan ka eh. Di, mas maraming uh, ipagkakatiwala pa sa'yo kung tayo ay magiging tapat. Yun ang ibig sabihin nito.
Kaya ang Panginoon, isang karakter niya ay pagiging faithful at yun din ang ine-exhort sa atin. At uh, ang uh, payo sa atin, ang encouragement is sa Kanya lagi tayo tumingin, sa Kanya tayo humingi ng wisdom at lakas upang tayo ay patuloy na makalakad in faithfulness sa Kanya. Yan po ang ating sharing ngayong hapon. At uh, samahan niyo po ako sa isang panalangin. O faithful and loving God, we give thanks and praise. And you said in your words, you will, you will never leave or forsake us. And you are the God who sees and will stay, and you will never change. And by your Holy Spirit, we pray to strengthen us with more of your wisdom and fill us all with your power and might. In Jesus' name we ask. Amen. Ang verse natin today, again, ito pong taken sa Lamentations three, twenty up to twenty-three. I will remember them, and my soul is downcast within me. Verse twenty-one, yet this I call to mind, and therefore I have hope. Because of the Lord's great love, we are not consumed, for His compassions never fail. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Ito po ang inyong host, Sis Ellen po, saying bye-bye po muna at uh, magkita-kita po ulit tayo by His Grace next Thursday dito po sa Cool ninety-seven point five D W L Y sa programang My Portion Forever, alas kwatro po ng hapon. Goodbye po muna and God bless.
Kayo'y nakapakinig sa programang My Portion Forever. Samahan niyo kaming muli sa susunod na kabanata at nawa ay pagpalain kayo ng Panginoon. Mag-subscribe, i-follow, i-like at i-share ang programang ito sa inyong Facebook, YouTube, Twitch T V at